Lahat. Ako po ang inyong lingkod, Attorney Rene Bueno. Ngayong gabi, tatalakayin po natin ang isang uh, napakainit at sensitibong issue sa ating Senado. Ito po ay tungkol dun sa pagbabalik ni Senador Panfilo Ping Lacson bilang tagapangulo ng Blue Ribbon Committee. Itong Senate Blue Ribbon Committee. At ang uh, malaking implikasyon nito, lalo na sa posisyon ni Senate President Vicente Tito Sotto the third. May sakripisyong uh, kasama to eh, itong uh, pagbabalik ni uh, Senator uh, Ping Lacson sa Blue Ribbon Committee. Uh, ito yung sa parte ni uh, Tito Sen, no? May konting halong sakripisyo to at uh, dito natin malalaman at makikita ang uh, integridad talaga ng dalawa na to ay napakataas. Dahil ang sitwasyon ito ay hindi lamang simpleng pagbabago ng committee o pagbabalik sa committee. Ito ay salamin ng masalimuot at minsan ay marahas na politika sa loob ng Senado. Lalo na kapag ang inuusig ay ang korupsyon na umaabot sa matataas na pwesto. Siguro napansin niyo naman nung uh, nagpe-preside si Ping Lacson sa committee ay uh, maraming mga objections na nire-raise at na hinahadlangan <laughs> yung pag-usad ng investigation. Okay, so uh, ano ang implikasyon ng pagbabalik ni uh, Ping Lacson sa Senate Blue Ribbon Committee? Yung uh, Blue Ribbon Committee o ang uh, Senate Committee on Accountability of Public Officers and Investigations ay uh, ito yung pinaka-powerful na committee sa Senado, the most powerful committee in the Senate. Dahil may kakayahan itong mag-imbestiga sa anumang uh, di umano'y katiwalian o maling gawain sa gobyerno in aid of legislation. Yan po ang Committee on the uh, Blue Ribbon. Okay? So dito, ang desisyon po ni Senator Lacson na bumalik matapos siyang magbitiw dahil sa pagkadismaya <laughs> ng ilang kasamahan niya ay may mas malalim na kahulugan. Dito kasi sa pagbabalik ni Senator Ping Lacson, muling uh, mag-aalab, no? Uh, ng masidhi ang investigasyon dyan sa Senado. So, ibig sabihin, magpapatuloy yung inquiries, no, in aid of legislation na inumpisahan ni Ping Lacson. Kasi yung pagbitiw na yan ni Lacson ay nauwi sa paghinto ng investigasyon tungkol sa issue ng anomalous flood control projects. Isang um, isyong di umano'y may kinalaman sa ilang uh, kasalukuyan at dating mambabatas. Madaming involved dito eh, kapwa senador, mga kasama sa mababang kapulungan, mga opisyalis ng D P W H, mga dating uh, public officials. Mabigat ang papel ng Senate Blue Ribbon Committee Chairman. Then, ni Ping Lacson ay hudyat na handa siyang ituloy ang agresibo, walang kinikilingan at sensitibong ob sensitibong investigasyon <laughs> na ito. So, uh, kaya humanda kayo, kayong mga corrupt officials.
Magbabalik na si Ping Lacson. So sa Nobyembre, ang alam ko, magpapatuloy ang investigasyon. So alam nyo, kilala natin si Ping Lacson sa kanyang reputasyon bilang dating hepe ng pulisya at matindi ang manindigan laban sa katiwalian. Hindi sinungaling yan, hindi nagtatakip yan. Pag alam niyang may kasalanan ka, pasensyahan tayo. Inaasahan na lalo niyang tututukan ang paghahanap sa mga tinatawag niyang masterminds at pagkalantad sa mas malawak na sistema ng korupsyon. So yung mga mastermind dito sa malawakang korupsyon na to, yung pandarambong dyan sa D P W H, humanda kayo, bilang na ang araw nyo. Padating na si Ping Lacson. So dito, dahil sa bigat ng investigasyon at kredibilidad ni Lacson, lalong titindi ang pagsubaybay ng publiko, siyempre pati media, sa trabaho ng Senado. Exciting to. Pinatitibay nito ang imahe ng Senado bilang isang institusyon na may paninindigan sa pananagutan. Yan na nga lang ang nagsisave sa kredibilidad at mataas na integridad ng uh, institusyon na yan. Pag nandiyan dyan yung uh, Ping Lacson, Tito Sotto, Pangilinan, diba? Hontiveros. So uh, dito, ang dahilan ng original na pagbibitiw ni Lacson ay uh, yung pagkadismaya kasi ng uh, ilang kasamahan niya sa majority bloc sa direksyon ng kanyang pag-iimbestiga. Marami kasing nagpaparinig sa kanya, eh, no? Kasi mukhang tatamaan yung iba eh. Ang kanyang pagbabalik ay maaaring magdulot muli ng tensyon, hidwaan sa loob <clears throat> ng majority bloc. So may panganib dito, no, nagbabanta. Hindi lang kay Ping Lacson, kundi pati kay Senate President Tito Sotto. Dahil uh, itong investigasyon na to, yung pagpapatuloy ng investigasyon na to ay magdudulot ng kaba sa mga senador na posibleng maapektuhan. Ito yung uh, ugat eh, ng di pagkakasundo na maaaring humantong sa pagtalikod ng ilang miyembro sa majority bloc. Pero tayo, tayong mga ordinaryong mamamayan, bantayan natin to. Pag may tumalikod dyan na miyembro ng majority bloc dahil sa pagbabalik ni Ping Lacson at sa agresibong investigasyon, alam na yan. Sigurado, kasabwat yan sa pandarambong. So dito, sakripisyo, katulad na sinabi ko sa inyo kanina, dahil ang posisyon ni Senate President Tito Sotto ay nasa peligro kapag bumalik si Ping Lacson. May uh, political consequence to eh, nakaakibat yung pagbabalik niya ni Lacson. Ang posisyon ng Senate President dito ay nakasalalay sa tiwala at suporta ng nakararaming miyembro ng Senado. Pero pag may tatamaan yan, sigurado kakalas sa majority bloc yan. Kaya ang mata ng bayan ay kailangan nakatutok dito sa investigasyon na to at kapag merong uh, tumiwalag dyan at su- humiwalay sa, ng pagsuporta kay Tito Sen at kay Lacson, tingnan natin. No, bantayan natin. At uh, wag natin na hayaan na sila ang masusunod. Dapat taong bayan na masusunod.
Dito, si, si Lacson mismo nagbigay ng babala kay, Sen, kay Tito Sen eh, na dapat na maging handa daw silang dalawa sa anumang kahinatnan ng uh, pagkilos ni Ping Lacson at yung mga desisyon, no, na gagawin niya. At uh, tingnan niya kung ano yung magiging <laughs> resulta ng pagkawala ng ilang mem- membro ng majority bloc at uh, na magiging bunga, no? Ito yung magiging bunga ng pagkawala ng ilang membro ng majority bloc kapag si Ping Lacson ay talagang hinabol, no, yung mga mandarambong na yan. Kay kasamahan nyo yan sa partido, kay hindi, pag may kasalanan, timbog ka kay Ping Lacson. So manipis kasi yung majority, no? Yung, yung Senate President ay nihahalal yan sa pamamagitan lamang ng simple majority. Kapag yung majority bloc ay manipis, katulad nitong kay Tito Sen, na sobrang nipis ang lamang, ang pagtalikod ng kahit ilang senador ay sapat na para magbago ang liderato dyan sa Senado. So, uh, ang desisyon na to ni uh, Senate President Tito Sotto na suportahan ang pagbabalik ni Ping Lacson ay nagpapahiwatig na handa siyang sakripisyo ang kanyang posisyon alang-alang sa pagpapatuloy ng investigasyon. Ang uh, pagkawala ni, to, ni, ni, ni Tito Sen sa kanyang pwesto ay ang posibleng presyo para mapanatiling agresibo ang Blue Ribbon Committee sa pamumuno ni Senator Panfilo Lacson. Ito yung ano eh, yung uh, uh, opportunity naman sa minority bloc, no? Na pinamumunuan ni uh, Mister uh, ten K Senator. <laughs> Ang tawag kasi ng netizens dito kay Cayetano ay si Senator ten K, no? Uh, pwedeng maging opportunity ito sa kanila para mag-grab yung ano, yung leadership, no, kay uh, Tito Sen pag bumalik si Ping Lacson. So yung ang pagkakabaha-bahagi sa loob ng majority ay nagbibigay ng pagkakataon sa minorya na makipag-alyansa sa mga nagrereklamong senador na pwedeng tamaan ng agresibong investigasyon ni Ping Lacson upang makabuo ng panibagong majority at maghalal ng bagong Senate President. Yung banta ng Senate coup ay laging uh, nakalutang yan, lalo na ngayon. Itong sitwasyon na to, lutang yan. Nakalutang palagi ang uh, Senate coup threat na yan kay uh, Tito Sotto. Dahil uh, seryoso kasi itong leadership ni Sotto at ni Lacson eh, na makipagtulungan upang uh, madala, no, sa likod ng rehas itong mga nagsasamantala sa pondo ng bayan.